So yun yung ano, sobra. Ito na. Iatip na. Yan. Pwede na rin yan tumambay-tambay dito guys eh. <laughs> Dito tayo maglalagay ng ating ano, kalan. Tapos dyan siguro eh mga tubig or either ano, plato. Kasi ito sa saigan ko to guys. Ito saigan ko yan. <clears throat> Para tsaka ano na rin dyan, hindi masyadong maano dyan kasi pag nandyan ang saingan natin eh gipit. Gipit siya, gipit. So dito tayo maglalagay na. Ito eh lalagyan ko pa ng ano, ng tabla. Tapos lalagay, pupunuin ng lupa bago natin ilalagay yung kalan guys. Kasi masusunog ito eh. Kailangan makapal yung ano, yung lupa dyan. Ayun. Tapos yung iba hindi pa rin talaga tapos kasi ang dami. Yung may mga bagin. Yung iba na pangtanggalan na namin. Ito. Yan yung mga bagin. Tinanggalan namin dyan saka dito. Yung mga naiwan pa rin pero ayun pa. Oh. Pero yan ay putol na ang puno. So lilinisan natin yan sa susunod, tatanggalan natin, babawasan natin yung mga sanga niya. O ayan. Pinanghihiklas na natin. Yan. Kakainin lang yan ng kambing dyan guys. Bibigay natin sa kambing. Yun. Hindi pala ipil-ipil, hindi pa natanggal pala. Puputulin din natin yun. Ito, tsaka yan. Pangtanggal na natin. Yan. Mayroon pa po doon. Yan, marami pa. Paunti-unti lang. Yan. Ito. Yun. Matanggal natin yan eh. Kahit pa ano lang, jab-jab lang ang gawa natin eh, matatapos din yan. May mga bunga pa. Ito nakuhaan na. Pero yung mga may naiwan pa, pero yan ay ano na. Yan ay wala ng puno. Putol na yung tangkay niya. Dami kasi guys. So kung hindi lang Sabado kahapon, eh malamang natapos natin.
Eh, Sabado, rest day natin. So hindi tayo nakatrabaho. At saka kahapon kasi guys, ang lakas din ng ulan eh. So hindi ako nag-grass cutter kasi nga pag naulan, nadadaanan natin yung mga badyang, hindi naman maiwasan. Ito, natanggal na. Hindi naman maiwasan eh ano, makati. Eh, ngayon nga eh, yung mukha ko eh ano, makati. Maga kasi dahil nga sa ano, badyang. Wala na napadaanan na, nabali yung puno. Ayan, ito may mga ito pa naiwan, kunti na lang, dikit na lang din dyan. Yan. Ayan oh. Kaya yan, badyang yan. So pagbalik na lang natin. Ito guys oh, nasabi ko hindi nabuhay. Nung tinanim ko ito eh maganda ang pagkatanim ko nito eh. Malamang ito ay ano, bukaan na naman. Ang daming bukaan kasi dito. So ulitan na lang natin kasi tuloy-tuloy naman yung ano, although pa jab-jab yung markot natin pero tuloy-tuloy. Ayan, ito na lang naiwan guys, kunti na lang sana. Ayan oh. Hanggang doon. So yung dyan, papatabas ko na lang yan dyan kasi malalaki ng ano. Tsaka maraming ano, bato. Hirap yung ating grass cutter kasi na, pag natama sa bato, putol ang nylon. So yan, ito. Ito yung isang tinanim ko buhay. Yan dito eh binunot ko kanina. Patay guys, no. Sayang. Kailangan ulitan na natin. Marami naman tayong pang ano dyan. Marami tayong papagkuhaan. Pang markot. So ito. Yan. Hanggang dito. Ito kasi puro badyang. Kati. Yung mga ganito eh ano nila natin yan. Tagain na lang. Tapos yung ibang badyang kaya yan, no, pinang-iwan ko kasi nga pag natamaan ng ano eh tumatalsik sa atin. Bulaklak. Dami. Pag natanggalan natin ng ano yun guys, ng bagin, ayos yan. Magbo-boom ang bulaklak niyan. So yun lang. Bye-bye.